Hello guys, welcome to todays Topic T V. Dito sa Baguio City, isang tindahan ng ukay-ukay ang nasalisihan ng palit pera modus ng isang bakla na dumoble pa ang kanyang perang nakuha. Sa video makikita ang isang baklang bumili ng isang damit sa halagang one hundred fifty-five pesos. Maya-maya ay naglabas ito ng isang libo at inabot sa tindero, kasunod nito ay nagbigay pa siya ng barya. Maya-maya nang susuklian na siya ng tindero, ay biglang naglabas ito ng pera at binabawi na niya ang isang buong sanglibo. At pagkaabot sa kanya ng pera, ay pagmasdan ang kanyang gagawin. Agad nitong ipinasok sa bag ang isang libo at sabay pinalitan ng isang daan ang kanyang hawak na pera. At dahil wala sa focus ang tindero, agad niya itong pinalitan agad ng isa pang isang libo. Linito siya ng linito ng bakla at makikitang humihingi pa ito ng sukli. Dahil sa kalituhan, sinubukan ng tindero na i-review ito sa C C T V. Subalit tinalakan ulit siya ng bakla. Kaya nagkandalito-lito na ang tindero. At dahil nawala na sa focus ang tindero, sinuklian pa niya ito ng mahigit sa nine hundred pesos. Na agad namang kinuha ng bakla na instant money at walang kahirap-hirap. Sinubukan ulit ng tindero na i-review ang C C T V, subalit huli na ang lahat ng malaman niya ito. Ganito talaga mangyayari sa'yo kapag hindi ka nakafocus sa ginagawa mo. Sa panahon ngayon na maraming manloloko, kailangang maging alerto at alisto upang hindi kayo mabiktima at maloko ng mga taong ito.